Good evening mga Marcy at Parsi! For today's video nga ay magluluto serye naman tayo. Hindi ko na nga rin matandaan kung kailan pa nga ako huling nagluto serye. So kumuha nga lang ako ng sibuyas at bawang tapos hinugasan ko na nga rin saka ko hiniwa. Nakakasipag talaga pagka gustong gusto mo yung mga gamit mo pang luto. Kung dati nga ay nagtsatsaga ako sa mga kutsilyo namin na mapurol, ngayon nga ay napakaganda nga gamitin itong Jetty knife set. Tapos pati na nga rin yung chopping board na gamit ko ay pasok na nga rin sa tema. Anyway, eto nga pala lahat ng kakailanganin ko sa pagluluto ng ulam namin. Kanina nga pala nakapagsaing na din ng daddy at ako naman ang magluluto ng ulam namin. Nilagay ko na nga itong kawali tapos pagkuha ko nga nitong lagayan ko ng mantika eh wala na nga rin pala siyang laman kaya eto nirefillan ko na nga muna. Nung mainit na nga yung kawali, eh, naglagay na nga rin ako dito ng mantika tapos sinunod ko na nga igisa itong sibuyas at bawang. Nung mag-aroma nga ay sinunod ko na nga din itong mga manok. So yung lulutuin ko ng ulam ngayon ay isa sa mga paborito kong ulam. Kinuha ko na nga rin yung sandok dito sa aking sabitan tapos nilagay ko na nga yung sandok ko doon at na makapagsimula na nga ako maghugas. Gusto ko na rin kasing hugasan itong mga pinaggamitan ko sa pagluluto para nga wala na rin hugasin dito sa may lababo. Isa talaga sa pinakagustong gamit ko dito itong mini mop. Paano nasisimot niya talaga yung tubig dito sa tiles at nagpunas na nga rin ako ng kamay bago ko nga binalikan itong niluluto ko. Naglagay nga lang ako dyan ng pampalasa na asin at paminta bago ko nga hinalo-halo. At habang inaantay ko nga na maluto ng bahagya yung manok, ay binalikan ko naman itong mga hinugasan ko para mapunasan na nga rin. Bimpo nga yung gamit ko ditong pamunas, paano yung pamunas ko sa mga plato ay hindi ko pa nga nalabhan. Nung maluto nga yung ulam ay naglagay na nga rin ako ng mga plato dito sa lamesa. At eto, balik ulit tayo dito sa kusina para naman magsandok nitong niluto ko ng ulam. Mukha lang di masarap yan pero masarap yan, favorite ko yan eh. Pagkatapos nga nilagay ko na nga rin dito sa lamesa yung ulam at nagsandok na nga ako ng mga kanin sa bawat plato. Ewan ko kung ako lang ba yung ganito, ako na nga yung naglalagay kasi ng mga kanin sa mga plato nila kasi nga pag sila yung nagsasandok ay napaparami nga at hindi naman nauubos. At habang nagdarasal nga kami dito ay may isang bata nga na hindi na makatiis at gutom na nga ata. Abay hindi ko nga rin napansin dahil nga nakapikit kami at ayan tuwang-tuwa pa siya nung nahuli ko na kumakain. Kain po tayo mga Marcy at Parsi. Pagkatapos nga namin kumain ay pinaglatag ko na nga rin si Sena dito sa kwarto ng higaan namin. Alam na alam niya na nga kung paano yan dahil siya na nga yung pinaglalatag namin at saka pinagliligpit ng higaan. Naloka nga ako kasi ganitong transition pala yung ginawa niya kanina. Actually habang naglalatag kasi siya dito ay naghugas na nga ako ng mga plato at ang sabi niya nga sa akin habang naghuhugas ako ay transition niya nga daw para mas mabilis. Yun pala ganun yung ginawa niya kaya ayun medyo magulo nga. Pagkatapos ko nga gawin lahat ng gagawin ko ay maliligo naman ako para mamaya pag natulog eh presko nga at masarap matulog. O siya, matutulog na nga Kami at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!